Sa gubat na may salamang kulay, may mga alitaptap na naghahabulan. Si Prinsesa Lila ngayon ay nagplano ng saya, isang party ng kaarawan. Camila lumilipad, Buko tumatalon sa tuwa.
Si Prinsesa Lila umiikot, nagwiwisik ng kislap sa hangin. Si Poco kumakampay, mga lobo'y lumilipad paakyat sa langit.
Kulay rosas na cupcake, umiilaw na parang bahaghari. Si Lila'y umawit saya, bawat wish ay kanyang binibigkas.
Happy party, vital part, perfect for kids.
Happy birthday, birthday, birthday bash. May magic friends at dragon splash. Itaas ang kamay, umikot ng mabilis. Fairy Dragon Birthday Bash, halina't makisali. Confetti rain, sparkle swirl. Poco wiggles cutely.
Lila waves her one giant rainbow cake grows huge.
Baby Poco blows candles, only tiny fire sparks come out. Kids love this cute moment.
Mga lobo na hugis bubble, lumilipad sa kalangitan. Si Poco hinahabol lahat, pero sila'y palipad ng palayo.
Si Lila'y gumagawa ng bitin wish, liwanag ay kumikintab, nagpapasaya sa kagubatan, ginagawang gintong mas maliwanag. Happy Magic Vital Park, perfect for kids. Happy birthday, birthday, birthday bash. May magic friends at dragon splash. Itaas ang kamay, umikot ng mabilis. Fairy Dragon Birthday Bash, halina't makisali.
Happy Batty Dragon bouncing on balloon bubbles, star sparkles.
Hello mga anak, ito ang Sunny D's Target. Natutuwa akong napanood mo ang video na ito ngayon. Salamat sa pagsama sa akin sa kawili-wiling pakikipagsapalaran na ito. Kung nagustuhan mo ito, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button para makapanood ng higit pang Hungkwiraan videos. See you next time.